Okay. Hmm. Uh, oh, maganda di ba ga? Hmm. May basket na pati si baby boy at di ko na alam kung nasan yung kanilang pumpkin na basket. Hello guys. <laughs> Okay, ngayon lang nag-vlog ulit. At kami nagtatalo ni Jowa. Gawa ng, gawa dun sa utang. At sabi niya sa akin, ako daw may utang sa kanya isang libo. Ay di niya maalala kung bakit ako nagkautang ng isang libo sa kanya. Kaya ayun, bahala siyang mag-alala. <laughs> May sakit din sa kalimot. <laughs> Bahala siya. Bayon lumabas at bibili siya ng ulam at siya kakain. Ay ngayon ay anong oras na baga? eleven. Time check. eleven oh nine. <laughs> Ito ang kanyang hapunan. Pero siya naghapunan ng mga alas sais tapos ay kumakain lang ulit siya ng gabi. Kaya ako na katatapos ng meriends. Siya na lang kakain ng kanin. Sabi kaya nagtalo pa kaya ngayon lang siya nakalabas. Pero hindi yun ang pakay ko ngayon. At ako'y may ipapakita sa iyo, sa inyo dahil ako ay bumili ulit ng aking mga paninda. Dumating na ulit kanina at ready na sila. Tadadam! At bubuksan ko na nga ito. At ang una mo makikita ay ito ah. Ito ay lagayan ng sabon. Ah, okay. Lagayan ng sabon at bibigay ko kay nanay para naman yung kanilang sabon ay magandang lagayan. Ay, bayon nga. Kinuha ko ay kulay gray. Yung tiles nila sa C R ay puti. At ready na nga ang aking paninda. Ang pinaka-exciting part. Tadaan! Hmm. Bumili ulit ako at mukhang pakiramdam ko ay mabili ang aking paninda. Dahil mura ko lang siya tinitinda. Ititinda at ibebenta. Kaya feeling ko talaga ay mabenta ito.
Dahil pwedeng-pwede ito sa mga bata, lalo na sa mga estudyante, dahil kayang-kaya ng budget nila, forty-five pesos only. Tchadan! Ayan, bumili ulit ako ng, o limang peraso ito. Ayan. Dahil si Cilian ay nagre-request sa akin ng kulay blue. Ayan. Sabi niya, Mama, ako'y bigyan mo din ng pabango na binigay mo kay nanay. Gusto ko yung kulay blue. At yung binigay ko kay nanay yung kulay pink. Ito yun. E bali lima ito. Aba, ay naki. Hmm. Ayan, lima. Limang peraso. Mm-hmm. Tchadan. Pero hindi lang iyon. Dahil ako may binili pang isa na pambigay ko sa mga bata sa aming party. Sana ay magustuhan ninyo. Ito lang ang aking nakayanang pambigay sa inyo. Kumbaga yung mga maglilibot-libot ay ito ang pamigay ko. Siyempre bukod yung giveaway na pamimigay ko. Pero ito yung mga sila ay mag-iikot-ikot ay ito. Tadaan! Oh, oh, maganda di ba ga? Hmm. May basket na pati si baby boy. At di ko na alam kung nasan yung kanilang pumpkin na basket. Ayan. Oh, ito yung marshmallow. Marshmallow, tapos one hundred pieces. So, ang mabibigay ko sa mga bata ay tigdadalawa sila dahil sila ay forty-two na bata. Eh, di bali eighty-four. So, may, mag may sobra pang sixteen, ayun na lang para sa aking mga Junakis. Yung sobra. So cute. Sana magustuhan ninyo ito dahil yung mga giveaway ko ay kulang pa. Papakita ko na lang ulit sa inyo kapag ako ay nakabili na. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking video at maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutang mag-subscribe, like, and comment. Bye! Ingat kayong lahat. Good night!